Nung nakaraan nga ay nag-iwan tayo ng sticker at nilagay natin sa ilalim kung saan tayo kumakain. At pagka-post natin, napanood kaagad ng mga nakapollow sa atin at hindi nag-atubili na pumunta si ma'am kaya siya yung nakakuha.
At ngayong araw, i-claim na niya yung pa-free tattoo. Nice day ngayong araw. Andito na nga sila ma'am para i-claim yung pa-free tattoo natin. Portrait nga ng anak ni ma'am yung ipapatattoo niya. Mini printer yung ginamit natin at kinat lang natin ng dalawa yung mismong design ng portrait ng anak ni ma'am. Pagkatapos natin mag-print, niready naman natin yung mga kailangan natin gamitin. Dahil sa braso ni ma'am ipapatattoo yung portrait ng anak niya.
Kaya niready at binalutan na natin itong armrest. At ngayon naman, i-stencil naman natin yung design na napili ni ma'am. Portrait nga ng anak niya yung gusto niyang ipatattoo. Ang nakakatuwa dito, dahil si ma'am ay nag-inquire na rin sa atin. Bali itong ipapatattoo niya ay gusto niya talagang ipatattoo. Hindi pa nga lang niya kaagad napapatattoo, siguro nga nire-ready pa niya yung budget niya o kung kailan siya pwede. Sino ba naman ang makakapag-isip na ngayong araw nga ay mapapatattoo na ni ma'am yung portrait ng anak niya? Ang nakakatuwa pa para sa kanya dahil mapapatattoo niya to ng libre. Pwede naman pala yon. Libre lang at mapapatattoo niya na kaagad. Pero syempre hindi naman ganun kadali. Si ma'am ay sumubok na kunin yung sticker. Sa dami-dami ng nanonood sa atin at nakakakita at gustong makakuha ng sticker, nagtry pa rin si ma'am na kunin yung sticker kahit na walang kasiguraduhan. Dahil nga nagtry si ma'am na kunin yung sticker, siya nga rin yung maswerte na nauna. Alas 12 na nga daw niya kinuha at gabing-gabi na. Yung mga panahon pa nun, kakatapos pa lang ng bagyo at medyo baha pa sa lugar na yon. Pero nagtry pa rin si ma'am kaya siya yung masikap na nakakuha ng sticker. Ganun naman talaga ang buhay, kung di mo naman din itatry, walang pag-asa o wala ka talagang chance na manalo. Dito nga sa palaro natin, kung sino talaga yung masipag, siya rin yung pwedeng manalo. Kaya para sa mga nag-aabang din ng mga pa-free tattoo natin, antay-antay lang o abang-abang lang, baka ikaw naman yung susunod na manalo. At mapatattoo mo na rin yung gusto mong ipatattoo na design na libre lang. Gaya nga rin ni ma'am na nag-inquire lang dati na nagbabalak na magpatattoo, pero ngayong araw nagpatattoo na at wala pang bayad. Pero ang nakakatuwa dito kila ma'am, nag-abala pa sila na magdala ng donut. Kaya naging masaya yung anak ko sa pagpunta nila. Dahil pagbungad pa nga lang, nakita kaagad ng anak ko na may dala silang donut. Maraming salamat sa abalang pagdala ng donut at pagdayo dito sa studio natin. Ito kasing mga palaro natin ay simpleng kasiyahan para sa mga taong gusto talagang magka-tattoo. Siyempre, lahat ng bagay pinaghihirapan, kaya kung sino yung masipag at masikap, yun yung pwedeng manalo ng mga pa-free tattoo natin.
At heto na nga, tapos na pala tayo. Linisan na natin ang foaming soap na antibacterial. At ipakita na rin natin kung ano yung kinalabasan. Ito na nga yung nangyari sa portrait ng anak ni ma'am. Ang gusto nga niyang mangyari sa portrait ng anak niya ay hindi madark. Dahil dun nga sa picture o sa reference na pinaggagayahan namin, medyo madark talaga at ayaw ni ma'am ng ganon. Nag-request pa nga si ma'am na wag na nga daw kulayan o wag nang i-shading. Pero sabi ko kay ma'am na ilalight ko na lang dahil hindi natin magagaya yung reference pag walang shading. At ayan na nga din yung kinalabasan sa ginawa naming portrait. Gamit nga ng 3RL na needle at 11 curve magnum. At sa mga nag-aabang ng mga palaro natin, hintay-hintay na lang at baka ikaw naman yung susunod na manalo.